Pare, parang nakukonsensya ako eh.
Ano ka ba naman pare? Babae na yan.
Pare, hindi yan eh. Alam mo naman na may mga kapatid akong babae. Tsaka ikaw, di ba meron kang kapatid na babae?
Oo, pare.
O paano kapag nangyari sa kanila yung mga ganito? Anong pakiramdam?
Pare, ano ka ba? Bakit iniisip mo yun? Ba't mo binabaliktad yung sitwasyon?
Pare, hindi sa binabaligtad ko, pre. Hindi sa binabaliwala ko yung binibigay niyo sa akin na kaligayahan. Pero pare, kaligayahan lang yan eh. Pwede mangyari sa akin yung pagdating ng panahon. Pero yung ganyan mga klaseng babae, papatulan ko. Pare naman, nag-iisip ka ba? Ah, alam niyo mga pre, nagpapasalamat ako sa inyo. Dahil alam niyo naman na wala akong trabaho. Tapos birthday ko ngayon. Eh masaya ako na kahit papano nandito kayo tapos sagot niyo pa lahat.
Eh, di ba parang Baldog, birthday mo ngayon?
Ah, oo pare. Pero anong ibig mong sabihin?
May contact ako. Eh, di ba, minsan lang naman sa isang taon yung birthday mo. Kaya ngayon, sulitin mo na. May robos ako.
Ah, anong gagawin natin dyan?
Para ka naman bago, pare. Eh kami pag sa inuman kami. Ito ginagamit namin para sa babae. Pampagana ba? Kahit lahat ng babaeng ayaw, bumibigay dahil dito sa robos na to. Di ba mga pare?
Oo, pare.
<laughs> Ano?
Si Jonah, saan po pupunta?
Ah, dito lang. Birthday kasi ng tropa ng tropa ko. Meron lang akong papaligayahin.
Ay nako, wala talagang papatunguhan yung mga ganang babae, mga kalad ka rin.
Pare Baldog, happy birthday ah.
Salamat, salamat.
Birthday. Mabuhay ka hanggang gusto mo.
<laughs> Ayun naman sinasabi ng mga matatanda eh.
<laughs> Pareng Baldog, eto na nga pala yung sinasabi ko sa'yo. Di ba, ang lusog? Sige, upo ka dyan.
Maupo ka.
Ah, Jonah, eto nga pala yung sinasabi ko sa'yo may birthday.
Hi, happy birthday.
Ah, salamat.
Alam mo, ang pogi mo. Ang cute-cute mo pa.
Ay, ikaw lang nagsabi niyan eh. Kasi mama ko, halos di ako sinasabihan ng ganyan eh.
<laughs> Alam mo, ganyan yung mga itsura gusto ko. Magino pero medyo bastos.
Eh, hindi naman ako bastos eh.
Ang Pogi-pogi mo talaga.
Hindi rin ako pogi. <laughs>
Oh, akin na ha, oh. Tagay ko na to.
Ah, sige pre.
Birthday na ni Baldog!
Birthday na ni Baldog!
Birthday!
Pwede pasian mo na ako. Naiihi ako eh.
Sige, pasok ka na lang dito sa bahay ko.
Sige, sige.
Baka maligaw ka dyan.
<laughs> Ah, pre, salamat ah.
Okay lang yan, pare. Pare, ito na yung pagkakataon. Lalagyan natin ng robos. Yung tatagayin niya.
Ah, pare, sigurado ka ba talaga na bibigay yung babae na yun dyan, ha?
Ano ko naman pare, ito yung ginagawa namin dati pa. Di ba?
Pare ha, pagkatapos mo. Hindi, ako muna.
Ito na naman.
<laughs> Ito talagang dalawang to, lagi nag-uunahan.
Hindi, dapat ako muna talaga eh.
Ako muna.
Ito talagang dalawan to eh, no?
O, teka, kanino na ba yung tagay?
Ah, sa'yo na nga pala.
Sarap?
Ah, masarap. Oh, tagay na, kanino na?
Ah, Jonah, hiramin ko muna pala si Parang Baldog.
Okay, sige.
Ah, pare, bakit?
Alam mo, pare, parang ayaw mo eh. Gusto mo, ako na muna, umuna ako kaya yung mga tropa.
Pare, parang nakukonsensya ako eh.
Ano ko ba naman pare, babae na yan.
Pare, hindi yan eh. Alam mo naman na may mga kapatid akong babae. At saka ikaw, di ba meron kang kapatid na babae?
Oo, pare.
O paano kapag nangyari sa kanila yung mga ganito? Anong pakiramdam?
Pare, ano ka ba? Bakit iniisip mo yun? Ba't mo binabaliktad yung sitwasyon?
Pare, hindi sa binabaligtad ko, pre. Hindi sa binabaliwala ko yung binibigay niyo sa akin na kaligayahan. Pero pare, kaligayahan lang yan eh. Pwede mangyari sa akin yung pagdating ng panahon. Pero yung ganyan mga klaseng babae, papatulan ko. Pare naman. Nag-iisip ka ba?
Pare, kung ayaw mo, eh di wag. Ngayon lang naman to eh, kasi birthday mo eh.
Christian, Baldog! Nagtatalo ba kayo?
Ah, hindi.
Ah, Jonah, pasensya ka na. Alam kong birthday ko. Pero hindi ko naman kailangan ng katulad mo para maging masaya. Masaya na ako na nabubuhay ako ngayon at umabot ako ng taon ng birthday ko. Pero hindi naman ako tulad ng mga kaibigan ko na nagiging maligaya lang sa mga babae. Pasensya ka na pero nirerespeto kasi kita.